Ang pagkapanalo ni Donald Trump, ikinatuwa ng marami pero ikinagalit ng mga katunggali. Ilang linggo na lamang at uupo na sa pinakamataas na pwesto ang President-elect. Umaalma na ang iba hinggil sa mga balak ng darating na administrasyon. At katulad din sa Pilipinas, ang gulo sa politika ay gulong nadarama ng buong bansa. Nagbabala si Trump na may malaking pagbabagong mararanasan. Pagbabagong marahil ay hindi magugustuhan ng ilan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na nanganganib ang buhay ng mga miyembro ng gabinete ni Trump at ang peligro ay babala para sa mga politiko ng Pilipinas. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Mainit ang balitaan ngayon sa Pilipinas dahil sa mga issue na lumalabas hinggil sa alitan ng dating unity team ng Pangulong Bongbong Marcos at Vice Presidenteng Sara Duterte. Marami ang nagsasabi na natibag na ang matibay na sanib puwersa ng dalawang dinastiya, sa puntong tila naging magkalaban na ang dating tambalan. Siyempre kung magkalaban ang namumuno, walang duda, maglalaban din yung mga sumusunod. Sa social media maririnig at mababasa ang mga pahayag ng mga supporters laban sa isa't isa. Kasama ang mga salitang digongnyo, bangag, brat, adik at kung ano-ano pa. Siyempre hindi na ito maiiwasan kung ang mga namumuno ay naglalaban, apektado ang buong sambayanan. Ang balita hinggil sa politika sa Pilipinas ay minsan nasasapawan lang ng balita mula sa Amerika. Balitang hinggil din sa politika. Bagamat tapos na ang halalan at nagbubuo na ng bagong administrasyon ang kampo ni Trump, kasama ang Vice President-elect na si J.D. Vance, hindi pa man umuupo sa pwesto ang dalawa, pinuputakti na ito ng mga problema. Isa sa mga isyong hinaharap ng darating na administrasyon para sa 2025 ay ang kaso ng mga illegal immigrants sa bansa. Ang sabi sa The Conversation, na ang pagbalik ni Trump sa pagka-presidente ay magkakaroon ng apekto sa mga milyon-milyong immigrants at sa kanilang pamilya. Siyempre, kailangan magkaisa ang pamunuan upang ito ay masolusyonan.
Ilan pa sa pinakamalaking problema na haharapin ay ang kalakalan, intellectual theft at seguridad ng bansa. Mga problemang may kinalaman sa China. Binalita ng AP News pagpasok lang ng buwan ng Nobyembre na naghahanda na ang China sa tensyon nito kaugnay kay Trump hinggil sa kalakal, sa teknolohiya at sa Taiwan. Ilang beses sinabi ni Trump na ginogoyo sila ng China sa trade deal at ninanakawan ng mga teknolohiya pang-militar. Kaya isa ang China sa malaking suliranin ng magiging administrasyon. Sa makatuwid, binalita sa VOA News noon pa na ang tumakbo sa pagka-vice presidente na si J.D. Vance ay nagsalita laban sa China, na ito ay ang pinakamalaking peligro sa Amerika. Pananaw, nakapareho din ng kay Donald Trump.
Joining me right now to talk more about the threat of Communist China is Gatestone Institute Senior Fellow. He is author of The Coming Collapse of China, as well as China.
Hindi lamang ang naihalal na vice-presidente ang may pahayag, pati rin yung mga miyembro ng gabinete ni Trump. Lahat sila. Mahalaga na nagkakaisa ang mga namumuno pagdating sa peligrong dala ng national security. Biruin mo, kung nag-aaway ang presidente at ang vice-presidente, siguradong hindi nila magagapi ang panluloko at pagnanakaw ng mga komunista. At sa kasalukuyan, nagkaroon ng banta sa buhay ng ilang miyembro ng gabinete. Ika-26 ng Nobyembre, gabi ng Martes at kinabukasan ng Miyerkules, napag-alaman ng kinauukulan na ilan sa mga miyembrong itinalaga ni Trump para sa kanyang administrasyon ay nakatanggap ng mga grave threats sa kanilang buhay at sa kanilang pamilya. Isa sa mga namimiligro ang buhay ay ang Congresswoman na si Elise Stefanik, ang napiling magiging ambassador ng Amerika para sa United Nations. Miyerkules ng umaga habang papunta ito at ang kanyang pamilya sa isang selebrasyon, nakatanggap ito ng babala na mayroong naglagay ng bomba sa kanyang tirahan. Pinahayag nito sa kanyang ex-post na nagpapasalamat silang lahat sa madaliang aksyon ng kapulisan at ng militar. Bukod kay Elise, sa ABC.net, binalita na isa sa mga piniling miyembro ng kabinete ni Trump ay pinagtangkaang gamitan ng isa ring bomba at swatting. Ibinalita na pati si Lee Zeldin, ang itinalagang namumuno sa Environmental Protection Agency, ay pinagbantaan din ng pipe bomb at swatting. Ganun pa man, wala ito sa kanyang tahanan. Ilan lamang sila sa mga pinili ni Trump na namimiligro ang buhay ngayon. At siguradong sa mga susunod na araw ay marami pang pagbabanta ang haharapin ng darating na administrasyon. Kaya kinakailangan talaga na ang bagong Pangulo at Vice Presidente ay nagkakasundo upang sa oras ng matinding pangangailangan ay matutugunan ang anumang problema.
May mga issue ding hinaharap ang Pilipinas, kaya ganun din at kailangan ng matibay na pamunuan imbis na alitan. Sa mata ng mga DDS, ang may kasalanan ay ang Pangulo, si BBM. Pero sa pananaw ng mga loyalista, si Sara, Vice Presidente ang tunay na may pagkukulang. Sino man ang sisihin ng mga supporters ng dalawa, mas mainam kung magkakaroon ng pagkakaisa. Anong aral ang mapupulot dito? Totoo na maraming kaguluhan ang nararanasan sa Amerika. Pero kung ang mga namumuno sa bansa ay nagkakaisa, mas madaling mabigyan ng solusyon ang anumang problema. Ganyan din sa Pilipinas, mas matutulungan ng pamahalaan ang taong bayan kung matibay at buo ang pamunuan. Kung iisipin, paano magkakaisa ang buong Pilipinas laban sa kahirapan kung ang halimbawa ng dalawang pinakamataas na nakapwesto ay pagkakagirian? Hindi ba't ang sabi, sakit ng kalingkingan ay nadarama ng buong katawan? Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.